Ang mga email mo ba ay nagtatapos sa spam sa halip na sa inbox? Sinuspinde ba ng current SMTP server provider mo ang server mo pagkatapos magpadala ng ilang emails lang? Hindi na kailangan mag-alala. Ang Digitalaka ay may solusyon na tinatawag na Bulletproof SMTP Server. Ito ay isang server na hindi kailanman masususpinde at tinitiyak na ang lahat ng iyong mga email ay dumiretso sa inbox sa bawat oras. Ngayon pag-usapan natin ang mga tampok ng Bulletproof SMTP server na inaalok ng Digitalaka. Bilang isa, nakalang IP. Makakakuha ka ng isang nakalang IP para sa mail server na tinitiyak ang mahusay na reputasyon ng email at pagiging maaasahan. Bilang dalawa, SPF, DKIM, DMARC Configured. Ang aming dalubhasang setup ang nakakonfigure ng SPF, DKIM, DMARC para sa mas mahusay na paglalagay ng inbox, hindi mga folder ng spam. Bilang tatlo, 24x7S nangungunang suporta. Ang aming dalubhasang koponan ay naghahatid ng 24 na asterisk 7 top-notch support na tinitiyak na mayroon kang tulong sa tuwing kailangan mo ito, araw o gabi. Bilang apat, blacklist ng auto-checking. Nag-aalala ka ba na baka ma-blacklist ka? Huwag ka na. Nakakuha kami ng mga automatic check sa server upang protektahan ang iyong reputasyon bilang isang nagpadala. Ngayon pag-usapan natin ang ating mga presyo. Sa digitalaka.com, maaari mong makuha ang iyong nakalang bulletproof SMTP server para lamang sa 1.50. Ngunit maghintay, mayroon din kaming mga premium na plano para sa 135. Para sa higit pa tungkol sa aming mga plano, bisitahin ang digitalaka.com. Kung nais mong malaman ng higit pa, bisitahin lamang ang aming website sa digitalaka.com o WhatsApp sa amin sa link na ibinigay sa ibaba sa paglalarawan.